Alam nyo ba, may isang halamang simple lang ang hitsura pero matagal nang pinagkakatiwalaan ng ating mga ninuno. Ito ang tsaang gubat. Tara, samahan niyo ako sa maikling paglalakbay para kilalanin ang kasaysayan nito. Bago pa dumating ang mga Kastila, ginagamit na ng mga sinaunang Pilipino ang mga dahon ng tsaang gubat bilang tsaa. Napansin nila na kapag pinakuluan ito at ininom, nakakatulong itong guminhawa ang tiyan, lalo na kapag may kabag o banayad na pagtatae. Sa paglipas ng panahon, naging bahagi ito ng kanilang pang-araw-araw na lunas sa simpleng sakit. Noong panahon ng kolonyalismo, napansin din ng mga praile at mananakop ang bisa nitong halamang ito. Unti-unti nilang naisama sa mga tala ang tungkol sa wild tea ng mga taga-baryo. At doon, nagsimulang pumasok ang kaalaman sa iba't ibang bahagi ng bansa. Pagsapit ng ikadalawampung siglo, sinimulan ng mga siyentipiko sa Pilipinas ang masusing pag-aaral sa tsaang gubat, na kilala rin sa pangalang Carmona retusa. Pinatunayan nilang may taglay itong natural na compounds na nakakatulong laban sa pananakit ng tiyan, sipon, at sore throat. Dahil dito, isinama ito sa listahan ng Department of Health bilang isa sa mga approved medicinal plants sa ating bansa. Hanggang ngayon, marami pa ring Pilipino ang umaasa sa tsaang gubat bilang mainit na inumin para sa mga simpleng karamdaman. Isipin nyo, isang munting halaman na nagmula sa kagubatan, naging bahagi ng ating kultura at kalusugan. Kung gusto niyo pang matuto tungkol sa iba't ibang halamang gamot at mga kwento sa likod ng kanilang kapangyarihan, huwag kalimutang sundan kami para sa higit pang health tips at kwentong mapagkakatiwalaan.